Nakakatuwa naman itong mga isda, parang sumasayaw in the tune of Happy Birthday, Engineer! After lunch ay nagkaroon pa nga ng ibang activity. Akala ko farm activity, ba't naging hilot session?
Tinuturuan pa yung naghihilot.
Ganda na lang si Kuya Buddy, oh. Oh. Ha? Ganyan pag magpahilot ang mga taga-farm. <laughs> Oh. Pag farmer, ito, ito ang gamit na oil. Bibilis na yan, tatakbo na yan. <laughs> Oh? <laughs> Effective.
Oh, pabisa dyan.
At pasyal naman tayo sa farm area. Ayan, madamo na nga sa kalamansian. Busy na po kasi talaga. Ito naman ang ongoing coco compost gawa sa pinagbalatan ng buko at dinaan sa shredding machine. Hitik ang kalamansian ngayon. Comment nyo nga kung magkano ang kalamansi dyan sa lugar nyo. Available pa rin po ang mga alagaing kambing. May mga na-harvest na ring saging sa paligid-ligid. Punta naman tayo sa isang parte ng farm kung saan merong duckweed. Ito pala yung kinakain ng mga tilapia kanina kaya umiikot-ikot sila. Sinisimot ba? Kung malapit lang kayo dito sa Calibuyo Tanza, available for pickup.
Available din po ang mga manok. Gusto nyo, sama nyo na rin yung nag-aalaga. Kilala nyo ba ang punong ito? Ito ang puno ng bignay na may prutas na kulay pula at itim. Hilaw pa ang mga pula pero pwede na rin kainin. Ang itim naman mas matamis. Kaya pwedeng gawing jam at wine. Mukhang aratilis pero hindi po. Malalaki ang dahon at ganito ang itsura ng buto niya. Bigyan nga natin ng merienda ang mga tilapia, baka nagugutom na eh. Duckweeds para sa inyo. Bago umuwi, silip din tayo sa farm ng kapitbahay. Silip lang ha, bawal kumuha.